Te, wag kang didikit sa dingding ha. Para hindi ka mauntog. Yeah. Ang laki ng tambak dito, no? Pag tinaasan to, oh.
Bearing ito mga ka-idol, no?
Dito lang, kuya.
Saan po?
Dito lang.
Dito, papasok dito?
Dito lang po.
Ah, dito lang.
Sasakay po kami ng
Oo. Salamat po. Kaya na mga kaidol, at nakapaghatid po tayo ng Uratex, no? Dito na tayo at pabalik na tayo, guys. Galing po sila ng ano, hospital. Dito na tayo guys, pabalik na. Thank you po. Guys, layo na nito ha, Uratex. Pero ito po ay nasasakupan pa rin guys ng Valenzuela. Pabalik na tayo, let's go to main terminal guys. Paahon ito guys. Kinakailangan eh marunong kang magbalanse ng ano, ng daan. Ibig sabihin, marunong kang magbawas kung magbabawas man na mga kaidol, no? Ayan, katulad nitong palusong, kailangan eh naka-engine brake din tayo guys. Dahil ito ay pabulusok. Ayun. May tumunog guys. So, nanggaling tayo guys sa dalan-dalan. So, ano ito? Tawag dito? Uratex. Ang mga dinadaanan natin guys ay parang duyan. Ibig sabihin duyan guys, yung ano, yung tataas ka, bababa. Ganun po yung duyan, ano. Kailangan na marunong kang magkambyo. Kayang-kaya naman guys ni ano, ni 101 umahon kahit na nakasigunda.
Dito ako guys, matagal nagtrabaho sa Silibit. Dadaanan natin yung ano, hindi pala natin dadaanan na Silibit, no? Kasi ito ay Uratex pala. Natira po ako dito sa may ano dati, sa may Lingunan, Valenzuela. Medyo magalaw talaga guys yung ating camera. Kung saan saan umaano. Kung saan saan dumidiretso. Mega mega love shoutout nga po pala sa ating mga katoda, no? Ayan, panibagong upload na naman tayo. So, paahon tayo guys, no? Magbabawas tayo ng isang cambio. Itong paahon guys, ay kailangan ito nakasigunda, no? Ayan, at kayang-kaya naman umahon na segunda. Pagka nabitin tayo guys, gagamitin natin si Permera. Ayan, napalusong na tayo guys. Medyo alalay lang tayo kasi medyo mahina ang preno natin. Kumbaga sa ano guys, naka-engine brake lang tayo. Ayan, katulad nung guys, oh. Napaka tutuli nung ano, nung mga van na yun. Para lang tayong pinagingan. Ayan guys, naka ano ako, naka kwarta ako. Ibig sabihin guys, ang kwarta, pang-apat na kambyo sa TMX Alpha, no? Ayan, at mayroon pa itong isa guys, pwede pa tayong mag kinta. Pero ang kwarta, sigurado na guys, kasi kumita na po tayo ng 200 pesos, ano? Para tomorrow, ay mayroon na tayong ano guys, no? Hindi na natin to ano kay Commander, i-surrender. Ipang-ano ko na lang ito guys, no? Ipang-aalalay ko na bukas sa pambili ng gamot ng aking misis. Kasi guys, 250 yun, ano? Yung ating kikitain bukas, medyo paisi-isi na lang tayo. Ayan, at pwede na tayong umuwi dito guys pagka tapos nito. Titingnan natin kung makakapila pa tayo ng isang pila.
Kaya lang, medyo alanganin na yata itong ano ko guys, gasolina ko. Kasi yung kanina, yung gupit ko na ano guys, ay ikinarga ko ng gasolina, kumita ko kanina sa gupit 120. So, kinarga po natin yung 100 na gasolina at kanina ko pa ginagamit yung 100 piso. Kaya lang guys, alas 10 ako nagsimula ng pamamasada kanina. Kaya nasisigurado ako na hindi tayo ititirik ni 101 body number, no? Ang aking kaibigan na kasama ko lagi sa lansangan, 101 body number. So ayan, bilisan natin guys ng konti. Ayan. Naka ano pa rin tayo guys, naka kwarta, hindi na po natin tinatanggal sa basta kwartang kambyo ba. Ayan. So mega mega love shoutout nga po pala kay Mama Bagyo Christy. Ma'am Ading ko, maraming maraming salamat sa iyong pagbisita lagi sa aking mga new upload. At ganun din naman po ako. Inaabangan ko lagi ang upload mo, no? At mega mega love shoutout sa ating mga ka-idol ko dyan. Hindi ko na po kayo iisa-isahin. Mega mega love shoutout po, no? Lapit na tayo guys. Ano na to, Meralco. Diretso na tayo guys, no? Titingnan natin guys kung ilang minuto natin tinakbo yung Uratex, no? Nakakakwarta pa rin tayo guys. Napakalinis ng daan at wala tayong gaanong kasalubong, kaya pwede tayo nga mag-easy-easy. Easy drive, takbo nga pogi lamang po, ano? Mga kaidol, no?
Bukas guys, kahit na tanghali tayo sa pamamasada, kasi ito ay ano, coding nga mga kaidol. Coding itong tricycle na to tomorrow. Kaya kung magpapalit tayo ng tricycle, ang gagamitin ko pong tricycle ay yung body number 119. 119 na mga kaidol, no? Kasi dalawa yung ating tricycle. Yan na, malapit na tayo guys. Mega mega love shoutout sa mga taga ano, BRL Toda, no? Ayan guys, no? Medyo ano yung stoplight.
It's for you. It's for you.
Kakaliwa tayo dito guys sa may ano, sa may gasolinahan. Uy, salamat. So ayan, at salamat kay Lord at ligtas tayong nakabalik guys. Ay, Fernando na tayo. Ayan, ay, ito yung kahabaan ng ay Fernando guys. At pagka kumanan ka dyan, G. Lazaro, no? So 20 minutes guys na mahigit yung ating ano, biyahe. 20 minutes at kumita tayo ng 200 pesos, no? So ayan, at nandito na tayo guys sa pinaka ano, pinaka terminal. Pasok tayo guys at dadalawa lang sila dito. Pasok ako. Dito tayo dito. Ayan. Paano mga kaidol, hanggang dito na lang ang vlog na to. Bye-bye na.